Time kong sinamahan yung alaga ko na mag, ano, swimming doon sa friends niya. Yun doon. Swertihan talaga sa amo. Kasi doon, sa bahay nung... Ito, chika lang kasi nakakalabas ako at may mga alam akong kwento, ha. Magbabash ko naman dyan. Siyempre, vlogger ako. May mga alam akong kwento. Kailangan ko magchika. Mangyayari dito sa buhay ng mga O F W natin. So, lumabas ako. Matagal kami doon. May kasama sila isang Pilipina at saka isang Kenya. Magdalawang taon pa lang yung Pilipina, yung Kenya, may isang taon pa lang bago. Nung una ko nakausap yung Kenya. Grabe daw yung bahay. Nakaganito ang C C T V na may nakaganito pa, oh. May nakapatong pa sa mesa, oh. Grabe yung pagka C C T V. May voice detector, ano na? Yung nakakaano pa ng, ano yun, yung tinig. O siyempre, bawal sa kanila makipag-usap pa, kumbaga. Pero kasi yun, first time daw nila na makapagbisita ng, ano, friends ng alaga nila. Um, so, um, first time nung naman yung nakapasok ng outsider na yaya. Bawal sa kanila makipag-usap sa, ano, sa mga tao, siyempre. <laughs> Hindi lang sa mga Pinay. Alala rin yung sa Jeddah ko. Bawal makipag-usap. Ngayon, siyempre hindi tayo makikinig. Chika-chika tayo. Siyempre ako chika-chika. Wala ka nang gagawin ko doon, magbukbok. Tapos, wala silang, ano, yung kusina nila. Alam niyo, yung upuan nila, parang ano lang, yung ano lang, yung, yung dalawang papag ng ano, ng, ng hagdan. Nakita niyo yung hagdan na ano, ng kahoy. Na dalawang papag lang. At saka isa lang, dalawa sila. Sabi ko, siyempre, ang tanong ako, sabi ko, pag break time nyo, saan kayo nag, ano, umuupo? Sabi niya, walang break time dito, dapat may trabaho ka. Ako, oh, grabe naman yan. Nakahanap pa talaga ng trabaho kasi ang lalaki, mabait ang lalaki, kaso lang ang babae, insecure. Hmm. Tapos ganun. Ako, ang oras ka natutulog, alas diyes, tapos gigising daw sa alas sais. Hmm. Kasi baka ano pa siya nung una. Tapos yung Kenyang kasama niya, tamad.
Nauuna pa matulog. Tapos, siya, late na nagigising. Kaya na ano sila. Ganun. Eh sabi niya, eh, sabi ko, ilang ba, taon ka na ba dito? Patapos na kontrata niya. Ngayong ano, ngayong taon, nakausap siya ng amo niya na bumalik daw. Sabi niya ayaw niya. Tatlong beses na siya kinausap ng amo niya na pag-isipan niya na bumalik daw siya. Ang ayaw niya niya. Pangit kasi ng ugali. Tapos bago ka pumasok sa kwarto nila, may C C T V. Tapos ang kwarto nila, ang liit na two bed siya. Na ang double deck siya, kaso lang, yung second deck, nilagyan pa ng mga luggage. Hmm, grabe. Tapos ang, ang kipot. Ang dalawa sila, ang kanya. Bago ka pumasok sa kwarto nila, ang daming gamit, parang bodega. Hmm. Ang paswertehan talaga sa amo. Oo. Tapos ang babae, ano, bago ako umalis doon, bago kami umalis kagabi, pinagalitan niya yung kapwa natin Pilipina. Kasi, ano, ano kasi, sa kusina may C C T V din. Eh yung C C T V, nakaganito yung kusina, parang pahaba yung C C T V dito. Tapos yung sa gitna, parang may ref siya. Tapos pwede kang kumain doon. Eh nakasubsob siya yung kumakain, hindi siya nakikita sa C C T V. Ang mukha niya lang. Pero ang katawan niya nakikita. Sabi niya, bakit ka nandyan? Nagtatago doon siya. Hindi na kumakain ako. Kasi panay yung tingin niya sa C C T V. Hmm. Bantay yung mga bata, ganun. Nandun ako, nakabantay sa mga bata naglalaro. Sabi, gusto nga, palagi, nakabantay lang siya sa mga bata. Eh, malalaki na mga bata. Oh. Tapos, ang gusto ng mga bata, nag, no, naglalaro. Diyan ang kusina, ha, sa sala. Nakikita yun, ha. Eh, umiiwas nga lang siya na makipag-usap sa akin. Kasi baka, pas pagalitan pa. Hmm. Sinagot-sagot niya talaga. Wala nagawa yung amo niya. Uminit nga. Ang ano lang, ang hindi lang maganda. Nandun ako. Napagalitan niya. Siyempre, na ano na rin yung ano ng Pinay. Parang bumaba na rin. Parang nang liit ba? Kaya yun. Parang nagalit na rin siya. Siyempre, tama naman sa kanya. Dapat, pwede niya naman pagalitan, pagsabihan dun sa ano. Doon niya pa talaga pinagsabihan sa, sa harap ko.
Ang kabababa lang nung isa na malansya. Nag-order si baba niya ng ano, shawarma. Binigay sa amin. May meron kami isa-isa. Ano yun? Alas onse. Ah, mm, alas onse.
Plastic.
Ito, parang itunto na rin siya. Sabi pa, gumaganon-ganon pa yung, yung amo niya. Kumain ng ugali. Kaya sabi niya, bago sa kanya, may umuwi na na Pinay rin. Ano, ano na daw na bumalik, hindi na rin bumalik yun.
Hindi nga, nakiano lang pala yun doon. Kumuha eh, ang natin ang kanyang kaning konti na lang niya.
Ang dapat pa sabihin, insecure.
Shakshuka. O, konti na, di ba? Nakita natin sa kanya.
Bago yan daw siya mag-ano, kung pagpasok niya. Titingnan niya pa daw yan ng mga C C T V, kung anong ginagawa nila. Ano. Mm. Kaya ako na umiwas, hindi na ako masyado nakipag-usap sa kanya. Basta baka pagalitan. Bawal sila mag-cellphone.
Hinihintay na nga pala ni Nuni yan, uy. Pagkaluto daw, dala niya siya.
Bait sana yung lalaki. Yung ba-, yung babae lang. Kaya paswertihan talaga sa amo. Hmm. Ang liit ng bahay. Tapos wala silang masyadong gamit. Ngayon nga lang, strict yung ba. Gusto niya palagi may ginagawa ka. So yun lang, bye!